Napansin ko, habang nanonood ako ng mga palabas, mas marami na tayong naririnig na Ingles.
Oo, kapag kausap ko mga kaibigan ko, madalas Ingles ang lumalabas.
Pero kailangan nating bantayan ito. Ang wika ay bahagi ng ating pagkatao at kultura.
Appear mula sa salitang Ingles na appear na pinauso ni Tito Vic at Joey.
Ang sabi, pinaikling anong masasabi mo doon?
Ang bokya ay kahulugan ay wala.
Dabarkads, na kahulugan ay kabarkada, binaliktad na salita na uso ng Eat Bulaga bilang katawagan sa mga audience.
Unang nakilala sa bansa noong isang libo't siyam na raan limampu't tatlo si James Ladenburg sa taguriang Ama ng Telebisyon sa Pilipinas. Siya ang nanguna sa pagtayo ng kauna-unahang istasyon ng telebisyon sa Pilipinas. Abril isang libo't siyam na raan limampu't tatlo nang magsimula ang A B S C B N bunsod ng pagsisimula ng Chronicle Broadcasting Company ng magkapatid na sina Eugenio at Fernando, Fernando Lopez. Bagaman pansamantalang sa ilalim sa kontrol ng pamilyang Marcos noong kapaham-, kapanahunan ng batas militar, nagawa nitong muling makalaya matapos ang diktatorya. Simula ng paglaya nito'y patuloy na itong umunlad ng umunlad.
Sa kasalukuyan, merong tatlong pangunahing channel ang telebisyon sa buong Pilipinas. Ito ang A B S C B N, G M A at T V five.
Halimbawa lamang nito ang sunod-sunod na balita tungkol sa trapiko, kaya ulat panahon, ehersisyo, presyo ng bilihin, at ilan pang mga programa.
Napaghahalo ang mga salitang Ingles at Pilipino na nagiging sanhi upang magkaroon ng mga panibagong salita. Ang mga salita ng telebisyon ay nagiging bahagi ng bokabularyong Pilipino.
Pinapaikli nito ang mga mahahabang salitang Pilipino, nagiging pamalit ang mga salita ng telebisyon sa mga salitang nakalimutan na o may restrikto na bawal sabihin sa media.
Nagiging makabuluhan ang isang malaki o maliit na usapan. Malakas ang impluwensya ng wika ng telebisyon sa ating pang-araw-araw na wika dahil sa una, pumapatok ang isang tao sa mga kakilala niya o kausap kung may nalalaman siyang panibago o usong katagang nakalap niya mula sa telebisyon. Pangalawa, nagkakaroon ng pakiramdam ang isang individual ng sense of belongingness dahil nagkakaroon siya ng social interaction sa ibang tao gamit ang wika ng telebisyon. Pangatlo, dahil sa napakasikat ng programa kaya naiintriga o nako-conscious ang isang individual. Pang-apat, lagi nating pinapanood ang programa kaya ito'y tumatatak sa ating isipan. Panglima, nakakaengganyo o maganda ang salita o mga salita ng ating nadidinig mula sa telebisyon.